Grabe guys. thirteen meters, abot siya ng fourteen meters. Barko pala yan. Yan o. Oh, punta tayo sa tagiliran ha. Sus. Laki ng swell. Oh. Oh. Hala ka diha. Lumampas sa fourteen, bumaba sa... Bah, laki yun ha. Uy, sus. Tansyado. Tagiliran. Oh, mahulog yung cellphone, no? Yari. Yun, oh, gulong, oh. Yan. Tapos, yan. Hmm. Easy lang, pero swabe lang ang ano niya. Kiskisan. Walang kalampagan, oh. Ito, oh. Grabe. Giwang na giwang kami, oh. Agoy, agoy. Laka diha. Malaki yun, ah. Oh. Wala namang hangin. Maganda namang panahon. <clears throat> Yung, ito na nga yung alon, eh, galing ng Pasipiko. Oh. Tingnan mo yung barko, gi, gi, giwang na giwang, oh. Giwang sa, sa kaliwa, oh. Yan. Oh. Hala ka diha. Oh. Pati ako napatagilid eh. Yan. Hmm. Yun ang Homonhon Island. Kita nyo guys. <clears throat> Puro pira pala yung bundok na yan. Ilang taon kaya yan maubos. Yan, no? Yan. Kinarga namin putik. Yan. Grabe naman ang swell na to. Para kaming tumatakbo. Siya. Tingnan mo. Ay, Diyos. Buti na lang may aircon kami. Pakalamig sa kwarto. Talaga namang nakadiha.
Suluan Island. Yan, open sea na yan. Pacifico na yan, open sea. Oh! Nako. Oh! Grabe, lakadiha. Woo! Ganun lang yan. Hop! Ilan. Grabe, oh. Ito, tumigas yung lubid namin sa pupa. Baka maputol. Dapat ibaba yung angklaha. Bagay, paikot ito. Umiikot kasi yung ano, agos. Nag-change direction, kaya iikot kami. Pag naharap na ito sa agos, ah, okay na. Nandan, na, andito na kami sa kabila. Umiikot yung barko eh. Kaya malakas ang swell.